Pelikula mo ha, nakakaloka kahit sa TikTok talaga, payami ka, may mga pakalembang ka pa dyan. Na parang mga nag-uumpugang mga kung anik-anik na mga ganyan at talaga namang nakahambalang talagang yung abs kung abs, ang yung toned body. Ikaw, ayan, katulad niya, no, Chadd? Ikaw ba, ay, ano ba yan? Anong oras pa lang? Pwede, nako, please, ayon yung mga ganyan.
<chuckles>
Chadd, ano ba talaga yung, kumbaga, parang goal mo? Bakit, oh, grabe, o batak? Bakit ganito ka kung mga landakan sa iyong social media?
Ano po ba? Kasi hindi naman po natin pwedeng itago yung katawan natin, eh, pwede naman natin ipakita naman po lagi kasi marami rin po kasi nag-aabang sa mga posting po natin kaya lalo ko pang pinapaganda lalo yung katawan natin para hindi sila "Uy, lagi na lang ganun ganun yung mga post ni Chadd, ah," parang mga gano'n po.
Mm.